Yan, huwag natin kakalimutan gumamit ng gauge kasi importante ito. Ayan. Depende rin sa tanda ng motor pag nag-tune up tayo. Kailangan pakiramdaman natin bawat isang motor na customer natin dahil malalaman din naman natin yan kapag kababalik siya or sasabihin niya na, mala-, na maingay ang pagka-tune up ng motor. Para sa susunod, alam na natin kung anong gagawin natin. Ano? Sa pagitan lamang nito, eh, kung ako gagamit, hindi na pare-parehas, uh, siyete, zero point seven, or yung talagang layo nito, zero point eight. Ano? Yan, zero point eight talaga ang layo nito. Pero gaya nga ng sabi ko, depende na sa <clears throat> gamit ng motor. Ayan, malayo na siya. Oh. Ayan. Kaya kailangan makiramdam ka rin sa nararamdaman ng motor. Kung malayo na siya, kailangan din natin ilapit pag maingay. Okay. Okay, ito isa isasara na natin si ano, one two five. Tapos na natin na-tune up gamit itong mga ito, gina-, ginagawa lang to. Ayan oh. Ayan. Para dito sa barbula, uh, rocker arms natin pag-adjust. Ito ang ginagamit pag nag-tune up. Gauge, feeler gauge, at saka itong ginagawang pangipit sa barbula para umayon o igpitan. Okay. Uh, isara na natin, tapos hanapin natin yung problema niya talaga na nalulobat daw siya. Tignan natin. Okay. Okay, siyempre pag nag-tune up ka, eh wag na nating kakalimutang linisin yung spark plug. Ayan. Ayan ang pinakamagandang sunog ng spark plug. Ayan, ganyan, no? Oh, ganyang kulay. Pero kapag ka itim na medyo mamasa-masa, ibig sabihin matakaw na siya. Oh, may kasamang gasolina na marami. So ibig sabihin din niya masyadong nasusunog or sira yung spark plug. Uh, dalawa yung pupuntahan. Okay. Huwag natin kakalimutan isamang linisin yung spark plug. So ayan, nalinis na natin si spark plug at ilalagay na natin. Ito hindi rin kailangan sobrang higpit ito kasi yung iba ito napuputol, ano. Napuputol po ito lalo na pag mahigpit at na nagkakalas tayo. Mas maganda po yung mas maga, katamtamang higpit lang, wag po yung masyado kasi nakakasira sa thread ng mga motor. Ayan.
Okay, pagkatapos natin tune up, linisin yung spark plug. So ibalik na natin yung vacuum. Ayan. Balik na natin to. Kasi sagabal kapag ka nag-tune up ka, sinawa, ina-adjust mo yung barbula, pag mayroon to, hindi ka makaka-adjust na mabuti. Okay. Ito, tap, uh, tapos na tayo mag-tune up, naglinis ng spark plug. At uh, tignan natin yung under niya, kung pino, maganda. Kasi kanina maingay siya. Ayan. Ayan. Nawala na yung ano niya. Maingay itong nailagay na block sa'yo, yung gear. Ayan o.
Maingay nga.
Oh. Ayan o. Kung naririnig mo.
Maingay. Anong gagawin natin dyan?
Oh. Yung ito. Itong diretso kang follower at saka yung kan mo.
Oh.
Maingay sila.
Papalta, papalta dyan.
Oo. Pero ayan, ganyan na. Huwag mo nang papalitan. Mag, maggagastos ka na naman. Okay naman na yan. Ganyan lang. Kaya maingay lang.
Maingay lang, pero okay lang yan.
Oo. Okay lang. So, mapunta tayo dito sa... Okay naman na siya. Na-tune up na natin. Ngayon, mapunta tayo dito sa sinasabi ni sir na nalulobat daw siya pag nag-iilaw. Yan. So, titignan natin. Ang suspect ko dito, itong electrifier. Kasi dito sa uh, stator niya, okay naman ang takbo ng kuryente, malakas naman siya. So, paano natin masusubok kung alin ang mahina dito? Yung charger ba o yung <clears throat> hawakan mo to. Hawakan mo itong isa. Ito. Tingnan natin. Ayan. Hawakan mo yun. Iharap mo dito. Ayan yung kanya, oh, seven. Ayan. Ayan. So, subukan natin biritin kung ano yung ibubuga niyang ano. Ano dito? Ayan. Ayan. Hawakan mo. Ayan. Okay, tingnan natin. Ayan. Ayan, okay.
Ayan, very good. Tingnan nga natin doon sa kabila. Okay. Ano yan? twelve seven. Dapat yan magta thirteen. Dapat yan magta thirteen siya. Bumababa. Bumababa siya.